Kung ikaw ay mahilig gumala or mahilig kang lumabas kasama ng iyong mga kaibigan, baka yung video na to ay para sa'yo. Tara, samahan niyo ako. Panoorin natin to.
What's up guys? Kasama ngayon natin dito si Mayor Mark Cholo Violago.
Hindi namin na-expect na ganito kadami magiging bisita namin araw-araw. Una, Christmas light lang to, tapos nagdagdag-dagdag lang kami.
And also sir, may nakita rin kami sa nakapost sa inyo, naghahanap rin tayo ng mga rides, di ba?
Kiddie rides, para ibigay ko na paggamit ko ng libre sa mga bata. Dahil nakita ko gabi-gabi na maraming mga chikiting na gumagala dito kasama ng mga magulang.
So Mayor, maraming maraming salamat po at napagbigyan niyo po kami. Then welcome na lang po natin sila rito sa San Rafael Bazaar.
Ini-invite namin kayo na pumasyal kayo dito sa ating San Rafael Christmas Bazaar na matatagpuan po dito sa Pamahalaang Bayan ng Bayan ng San Rafael, Barangay Sampaloc, San Rafael, Bulacan. At gabi-gabi meron kami ditong snow show every 15 minutes. At meron din po kaming fireworks show at marami pa pong iba. May mga performer din po kami every night. Iba't ibang performer po tulad ng mga magician, acoustic, DJ, at marami pang iba kami mga ginagayak sa mga darating pang araw. Tara, pasyal na kayo dito sa Bayan ng San Rafael.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Silent night, holy night.
Napagod ka na ba katitingin sa mga magagandang view dito sa San Rafael Christmas Bazaar? Siyempre guys, hinahandog din dito sa inyo ang masasarap na pagkain at abot kaya ang halaga. Di rin mawawala dyan ang napakasarap na bibingka tuwing araw ng Pasko. Halina't samahan niyo ako, tikman natin to.
Silent night, holy, holy night.
So ayun guys, so once again, I'm MOTO DS. So sa mga nakapanood ng video na to, thank you so much. And also don't forget to like, share, and comment down below kung nagustuhan mo yung video na to. And also kung may masasuggest pa kayo ng mga lugar at tulad nito, comment nyo lang yan guys. And also don't forget to support my YouTube channel, MOTO DS Official. Okay guys, ciao!